Afternoon guys, mawalang hapon sa inyong lahat. Ngayon po ay may tuturo ko sa inyo tungkol sa ating uh, kung paano mag-adjust ng kadena ng isang motor. Okay guys, ang ating kadena ay isang drive chain na kapag ka umikot ang isang makina at nagkambyada ka, itatransfer niya yung pwersa ng makina sa gulong. Yun po ang trabaho ng kadena ng motor. Okay guys, makinig lang kayo sa aking uh, sasabihin, uh, stay tuned lang kayo sa aking uh, vlog araw-araw. At guys, huwag kayo mag-alala, ituro pa ako sa inyo. Mahalaga. Okay guys, bago tayo magsimula, dadako muna tayo sa Bible Scripture sa Santiago four, one hanggang four. Saan ang galing ang inyong mga alitan at pag-aaway? Hindi ba't nagmumula iyan sa mga pagnanasang naglalaban-laban sa inyong kalooban? Meron kayong ninanasa ngunit hindi niyo makamtan, kaya pumapatay kayo. Mapasin niyo lamang iyon. May mga bagay na gustong-gusto ninyo ngunit hindi ninyo maangkin, kaya kayo'y nagagalit at naglalaban-laban. Hindi ninyo makakamtan ang inyong ninanais dahil hindi kayo humihingi sa Diyos. At humingi man kayo, wala rin kayong matatanggap dahil hindi tama ang inyong layunin. Humihingi kayo upang mapagbigyan ng iyong kalayawan. Mga taksil, hindi ba ninyo alam na kapag nakikipagkaibigan kayo sa sanlibutan, ay kinakaaway naman ninyo ang Diyos? Ang sinumang ninanais na maging kaibigan ng sanlibutan ay nagiging kaaway ang kaaway ng Diyos. Okay guys, yan nagsisimula. Diyan, ayan ay mula sa Santiago four, one to four. Okay guys, bago tayo magsimula, mag-intro muna tayo. Ano-ano ba ang kakailanganing tools para sa pag-adjust ng kadena? Tingnan nyo guys, oh. Pansin nyo ito, yung slack ng aking motor ay nawawala na. Lawlaw na siya, oh. Hmm. Lawlaw na siya guys, oh. Hmm.
Lawlaw na siya, kailangan na talaga ng adjustment nito. Ngayon, paano i-adjust ito? Yun ang tuturo ko sa inyo guys ngayon. Guys, ang kailangan na tools natin ay ang labing-siyete na liyabe. Kailangan natin ng fourteen na liyabe. Kailangan natin ng, ng ten millimeter na T-wrench. At kailangan din natin ng langis para sa kadena, para hindi ito mangalawang. Kaya pa ngayon guys ay umuulan. Pag nadaanan niya, pag nadaan ka sa baha, pag nadaan ka sa inyo, lahat, nadaan ka sa mga alikabok, lahat ng langis na nilagay mo rito sa kadena, matunuyo yan. Tutuyo yan, kaya kailangan mo may langis ang iyong kadena. Okay guys, magsimula na tayo. Ano-ano ang una mong gagawin? Siyempre, luluwagan mo tong tornilyo. No? Hindi lang ito. Ito ay maglalagay ka ng fourteen dito. And then, maglalagay ka ng labing-siyete rito. Okay. Ang gagawin natin guys, ganito. Luluwagan ko to. Ang pagluwag nito pababa, hindi pataas. Pababa, hindi pataas. Kasi pag pataas, pasikip yun. Ito naman, pababa. Pa-counter. Para lumuwag yung gulong. Yes. Luwagan na natin guys. Ngayon silipin natin yung kabila kung gumagalaw. Hindi. Pasensya na kayo guys kung hindi ako naglilinis ng motor kasi hindi ako naglilinis ng motor kasi tagulan. At pag nilinis mo tong motor at dumaan ka sa baha, dumaan ka sa mga putik-putik, sigurado dudumi ulit ang linis mo. Sayang lang ang linis mo. Kaya guys, hindi ako naglilinis ng motor kapag tag-ulan. Mabuti sana guys kung halimbawa yung kalsada ay walang putik, walang walang mga naglalawang mga baha, ganyan, mga ano, naglalawa, ganon. Kapag walang ganon, pwede tayo maglinis. Kaya lang sa likod kasi namin ng daanan namin sa papunta rito sa amin ay maputik, masyadong maputik. Kaya hindi ko magawang makapaglinis ng motor. Pero pagka walang, pag ba, walang ulan at maganda naman ang panahon, pwede tayo maglinis ng motor. Dahil alik-, alikabok lang naman ang medyo didikit sa ating motor. Okay guys, simulan na natin kung paano a-adjustin tong kadena.
Itong T-wrench na ito, di ba kanina niluwagan natin yung tornilyo, labing-siyete at fourteen ang ginamit natin. Ngayon ang gagawin natin ay cheese na T-wrench na ilalagay natin dito. Yan. Yan. Ito ang pangsikip natin. Napansin nyo guys, oh. Kapag ka hinigpitan ko to, ang mangyayari dito ay sisikip. Pansin niyo. Pansin nyo guys. O, di ba umi humihigit siya? Pansin nyo guys, humihigit. Hmm. Hindi rin pwede sa motor yung kadena na humihigit, yung sobrang sikip. Dahil baka maputol yung kadena at hindi na umikot ang gulong mo, no? Sa kabila, ganun din. Ano, yung kabila, pakita ko sa inyo guys. Ito, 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 ito. Sisikipan ko rin yan. Ayan, tatlo ha, tatlo. Mag, ano tayo guys? Magluluwag tayo ng tatlo rin. Ng ano, ng kalahati. Yan. Kumbaga dalawang ikot din, dalawang ikot din guys. Tapos, tingnan mo kung may slack na rito. Ito. Yan. Tingnan mo kung may slack na to. Tawag dyan guys, slack. Yan ang kailangan ng ating motor, slack. Ano? Pag walang slack yan, wala, at yan ay higit na higit, mapuputol ang kadena mo. O, ngayon guys ay kulang pa yan. Magluwag pa tayo ng isa pa. Hmm. Yan, pukpukin natin dito. Hmm. Then tingnan mo kung okay na slack. Ha? Yan. Okay, dagdagan pa natin ng dagdagan pa natin ng luwag kahit kaunti. Yan, kalahati, kalahati. Then magpupuk tayo dito ulit. Hmm. Balik mo ulit doon. Tapos, tingnan mo kung may slack na siya. Oh, yan, okay guys. Ayos na yung slack niya, no?
Hmm. Tingnan mo kung okay na. Kasi pag ito maluwag, at kapag ito guys maluwag, mas maganda yung maluwag. No? Hindi siya higit na higit. Ano? Oh. Pero pagka masyadong laylay na hanggang dito, guys, kailangan mo na mag-adjust ng kadena kasi baka matanggal pa siya sa sprocket. Baka matanggal sa sprocket. Yan, hindi ka na umandar. Kaya kailangan pa rin na nakakabit itong kadena. Okay guys, palagay ninyo. Kung may kulang pa ako sa aking sinasabi, mag-comment down kayo below. Ha? Ah. Ganyan dapat guys, ganyan dapat. Ganyan dapat ang uh, ganyan dapat ang sikip niyan. Kaya kung meron pa akong kulang, magluwag pa tayo ng kaunti. Yan. Maluwag pa tayo dito ng kaunti sa kabila. Yan o. Huwag tayo pa ng kaunti sa loob, kabila. Hmm. Pukpukin. Nanikutin yung gulong. Kailangan free wheel siya, free wheel. Dahil pag yan masikip, hindi ka makakaandar ng tama. Tumako ka pa sa gasolina kasi yung ikot nito, gulong, ay hirap na hirap. Kaya kailangan tama ang adjustment mo. Kasi dito meron ditong, may timing din to guys, may timing din. Kaya nyo guys, makina lang ang may timing. Pati to guys, may timing din. Hmm? May timing din to guys. Hindi lang basta-basta makina ang may timing, pati yung gulong may timing din. Pag wala sa timing to guys, hindi maganda yung takbo ng motor mo. Hmm. Ngayon magsikip na tayo. Maglalagay ako ng ano rito. Yan. Hmm. Yan. Magsikip, maglalagay tayo para halimbawa, eto, para hindi sumikip kapag naghihigpit tayo ng tornilyo, hindi siya sisikip. Ganyan lang siya. Kung medyo duda ka pa, eh ganyan mo muna. Yan. Oh. Iipit mo. Yan. Para sa gayon, andyan pa rin yung slack ng iyong motor. Ngayon, magsikip na tayo. Maglalagay ako dito. Yan. And then, magsisikip na ako gamit ang uh, seventeen na liyabe. Ayan. Ngayon, magsisikip na tayo.
Ang sikip nito guys, paakyat. Hmm. Yan, paakyat ha, pag ganun. Hindi pa baba kasi paluwag yun pag ganyan. Pa-clockwise ang pagpit. Hindi pa counter. Kasi pag pa-counter, paluwag. Tignan natin guys. Hmm. Ikot. Ikutin ang gulong. O ha? Maayos. Hmm. Ikutin ang gulong. O ha? Smooth. Then, subukin nyo rin kung may slack. Kung merong slack. Ayun guys ha. At ito ko kong slack dito yung yung luwag ng kaunti. Yan, yung luwag ng kaunti. Kasi kanina, laylay yan hanggang dito. Laylay na laylay yan. Pero ngayon, tingnan nyo guys oh. Pag umikot pa yung gulong, na smooth. Smooth na smooth. Hmm? Then, maglalagay tayo ng langis. Ano, langis oh. Langis. Maglalagay tayo ng langis para hindi kalawangin ang isang kadena. Napakahalaga nito para manurish yung pagkakaroon ng lubricant sa kadena. Ayan guys, oh. Maglalagay ka ng langis. Hmm. Hindi lang sa sprocket, pati dito. Yan, maglalagay ka rin ng langis. No? Yan. Ano guys, may natutunan ba kayo? Oh, ang ganda ng takbo guys, oh. Goods na goods. Alam niyo ba kung saan nakakabili itong kadena na to? Dito. Oh. Nakikita niyan? Yung front sprocket galing sa makina. Ang sinasabi ko sa'yo, pag umikot ito, yung puwersa ng makina, i-transfer gamit ang kadena papunta dito sa sprocket. Kaya tingnan nyo. Pag umikot yan, iikot nito. Nakita nyo guys? Kaya kailangan tong kadena hindi maputol. Kasi pag naputol yan, kailangan mo idugtong para makaandar ka uli. Diba?
Sa scooter kasi, ano yan guys, sa scooter, pan belt. Pero pag, pag yung pan belt na putol, kailangan mong bumili ng bago. No? Kailangan talaga gumastos. Pero sa kadena, sa kadena, pag naputol yan, pwede mo pang idugtong. Hindi ko naman sinasabi rito na na huwag kayong bumili ng scooter, ano? Depende yan sa gusto ng tao. Yan. Kung gusto niyo bumili ng scooter, pwede naman. No? Kasi hindi ka na magkakambyo. Dire-diretso ng takbo, takbo mo. Pero gusto ko rin sana magkaroon din ng scooter para hindi na rin ako magkakambyo. Pero depende yan, depende yan sa gusto ng tao. No? Pero kung ang, pero kung ang binigay sa akin ni Lord ay scooter, tatanggapin ko. Para naman may panibago tayong malalaman tungkol sa sa pag-aayos ng isang scooter, no? Yan. Kung binigay sa akin ni Lord ay scooter, tatanggapin ko. Kasi para di na ako magkakambyo. Ganun. Kasi minsan pag nagkakambyo ka, ma, ma, minsan pagka na, namali ka lang ng kambyo, minsan baka masiraan pa, mahirap eh. Pero yung mga ganitong klase ng ng motor na di kambyada, mababa ang low maintenance fee to, mababa ang ano magagastos mo dito. Hindi siya mahal. No? Hindi siya mahal kasi low maintenance to, low maintenance. Sa scooter lang medyo mahal ang paggawa dahil ang kanyang ginagamit ay pan belt. Kailangan pampalinisan yung panggilid. No? Kailangan mo talaga ng ng budget para uh, mapa-maintenance mo ang iyong scooter. Pero guys, di ko sinasabing ano ha, di ko sinasabing huwag kayo bumili ng scooter ha. Dahil gusto ko, gusto ko rin na sana magkaroon din ng ganun. Diba? Dahil maganda rin nga po, hindi ka na magkakambyada. Depende yan sa gusto ng tao, guys. Okay guys. Hmm. Sikipan natin. Pag hindi mo to sinikipan, luluwag, matatanggal yung tornilyo, ha? Hmm. O, sikipan natin para sumikip. O, sikipan pa natin dito para sumikip. Yan, para hindi matanggal yung tornilyo. Pag natanggal itong tornilyo na to guys, natanggal yung tornilyo na yan, luluwag uli yan. Although masikip yung tornilyo dito sa axle, pero itong tornilyo na nandito, pagka lumuwag yan at nagkaroon ng vibration, mawawala yung tornilyo dito. Hindi mo na yan ma-adjust. Kailangan mo na bumili ng tornilyo na bago. Kaya sikipan natin guys, sikipan natin. No?
Hmm. Okay guys, sana may natutunan kayo sa video na ito. Uh, i-click niyo ang follow sa aking Facebook account at subscribe sa aking YouTube account. Okay guys, doon na tayo sa loob. Pag-usapan natin. Tutunan kayo, gaya na sinabi ko kanina, nasa labas ako at inaayos ko yung aking motor. Sisikipan natin, sinisikipan ko yung kadena ng aking motor. Sana may matutunan kayo. Guys, kung pwede naman guys, uh, ako'y uh, nakikiusap sa inyo na kung may time kayo, maaari po bang pakiclick po yung follow sa aking Facebook account at pakisubscribe po ako sa YouTube account sa aking sa Erick Orallo Motovlog. Okay guys, salamat po. Ride safe, ingat.